Behavior ni dating Pangulong Duterte. In fact, sinasabi niya lagi, pabayaan ang mga tao na magtanong, pabayaan na magbukas ng investigasyon, at ngayon, nag-cooperate siya uh, sa International Criminal Court. At yung pangatlo po na risk factor ay yung uh, posibleng pagpapatuloy ng paggawa ng krimen. So, wala po sa kanya lahat yun. So, yun po yung uh, inuulit ng defense team sa kanilang appeal at nagbigay po sila ng iba pang mga mga supporting documents.
Good morning, V P. A Y Pagiri of T W I C. Uh, reaction niyo po muna, pilit na shift yung investigation dinadala sa uh, flood control projects daw sa Davao. Plus, second, ano po ba yung mga sistemang ipinatupad at pinapatupad ng pamahalaan ng mga Duterte at puro walang negative reaction from your constituents sa Davao with regards to flood control and infra projects dun sa inyo?
Um, una-una po ma'am, hindi na kami nagugulat, no, na pilit na idinidikit yung flood control corruption uh, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go. Kasi sinasabi ko nga noon pa na unang-una, yung nangyayari ngayon, hindi na po ito yung, hindi na po ito usapin ng twenty twenty-five budget. Dahil ang twenty twenty-five budget ay ninakaw na. Wala na yun. Ang usapin po ngayon ay yung twenty twenty-six budget, twenty twenty-seven budget, at twenty twenty-eight budget, at yung mangyayaring eleksyon sa twenty twenty-eight. So kung um, i-tagpi-tagpi natin yun, yung ginagawa din ng pag-atake sa uh, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go, gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila at siguro pakiramdam nila, isa ako sa mga kandidato ng pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Ang negative reaction po ng mga taga Davao, uh, wala, wa- ang ano po, wala silang negative reaction. Opo. Uh, wala sila po negative reaction dahil sa Davao po, uh, transparent po yung pag-i-implement ng projects. Uh, yung mayor po, nagsasabi siya na ito yung plano natin para sa isang taon. Tapos, tapos after one year, nasa state of the